Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Ala Rapunzel na paraan ng isang babae sa pagkuha ng kanyang parcel kinaaliwan online. Lisensya ng viral driver na nag-counterflow sa Skyway, kanselado na habang buhay, ayon sa Department of Transportation. Post ng tanyag na travel agency sa India, usap-usapan online dahil sa maling label ng mga lugar sa mapa ng Pilipinas. Taunang kompetisyon para kilalanin ang World's Ugliest Dog muling ginanap sa California, USA. Naitalang nasasawi sa bansang Japan, mas mataas kumpara sa naipapanganak. Halos 4,000 pisong halaga ng Labubu Dolls ninakaw sa California. At sa trending showbiz balita, concert ng K-pop group na The Boyz sa Seoul na delay dahil umano sa bomb threat. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sa panahong halos araw-araw may delivery sa mga bahay, iba-iba na rin ang diskarte ng mga tao para makuha ang kanilang parcel. Kung ang iba'y diretsong tanggap sa gate, ang ilang buyers may pa-episodic na plot twist. Tulad na lamang ng babae na ito na imbis na bumaba, eh may sariling DIY delivery pick-up system. Ang nakatutuwang paraan na ito agad na nag-viral at naging source ng good vibes online. Kung paano siya nag-ala Rapunzel, alamin sa aking report.
DIY Delivery Pick-up System. Yan ang naging pakulo ni Mami Joyzel sa isang apartment na batay sa video ay tila may instant pulley system para makuha ang kanyang parcel. Sa halip na bumaba mula sa fourth floor para kuhanin ang kanyang parcel, gumamit ito ng eco bag na itinali sa lubid at ipinababa sa bintana. At matapos ang ilang segundo, hinila ng paangat ng babae ang bag, mistulang DIY version ng elevator, pero para sa parcel. Sabi ng mga nakapanood online, work smart, not hard ang peg ni ate. Bakit ka nga naman daw bababa kung may lubid ka naman at eco bag nakasangga? Hirit pa ng ilan, komento pa ng isang netizen. Ganyan din daw ang ginagawa ng may-ari ng apartment na tinitirhan nila. Pagbabahagi nito, nasa fourth floor daw ang may-ari, habang siya naman ay nasa third floor. Laking gulat daw nito na habang nagmumuni-muni ito sa terrace, ay bigla na lang may basket na dumaan sa harap nito. Bagamat kwela, hindi maitatanggi na makabuluhan naman ang pakulo ng uploader. Imbis kasi na maabala parehong rider at ang buyer, nakahanap ito ng hassle-free na paraan para sa kanilang dalawa. Sa panahon na uso at talamak ang online shopping, kasabay rin nito ang paglabas ng mga kwela at praktikal na pakulo ng mga consumer. Simple, pero praktikal. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, lifetime ban. Yan ang natanggap na hatol ng isang SUV driver matapos mahuli cam na nag-counterflow sa Skyway nitong Sabado. Dahil dito, agad na pinatawan ng Department of Transportation o DOTR ng perpetual revocation o habang buhay na pagkansela sa lisensya ang naturang tsuper. Ang buong detalye panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Kanselado na habang buhay ang lisensya ng SUV driver na ito na nahuling nag-counterflow sa Skyway nitong Sabado na madaling araw.
Ayon sa Department of Transportation o DOTR, nakakuha na ng CCTV ang driver na sinasalubong ang mga sasakyan sa bahagi ng northbound ng Skyway. Sa kuhang ito ng CCTV pasado alas 3 ng madaling araw, makikita ang isang sasakyan na ito na delikadong sinasalubong ang mga sasakyan sa opposite lane ng Skyway sa bahagi ng Bicutan sa Parañaque. Sa isang anggulo na ito, kitang nagfa-flash pa ng headlight ang sasakyan habang nagka-counterflow. Nahuli naman ang driver sa Skyway Elevated at dito na siya inisyuhan ng violation ticket para sa reckless driving at illegal counterflow. Dahil dito, bago pa man magsimula ang investigasyon, agad na ipinag-utos ng DOTR Secretary Vince Dizon ang pagpapataw ng perpetual revocation sa lisensya ng naturang driver. Ayon kay Dizon, nalagay sa panganib ang buhay ng maraming motorista dahil na rin sa mga pasaway na driver kung kaya hindi maaaring suspension lamang ang gagawin sa kanyang lisensya. Inulan naman ang komento mula sa netizens ang tagpong yan kung saan marami rin ang nabahala sa delikadong ginawa ng naturang driver sa Skyway. Giit pa ng ilang netizens, hindi lang sa Skyway talamak ang pagka-counterflow kundi kahit saang kalye sa bansa ay marami ang gumagawa nito na anila mga feeling entitled at walang takot sa batas, lalo na ang makadisgrasya ng iba. Kaugnay nito, hinimok ni Dizon ang publiko na agad na i-report sa kanila ang mga kahalintulad na insidente upang agaran nitong maaksyonan at muling nagbabala sa lahat ng motoristang talamak ang paglabag sa batas trapiko sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kasabay ng anunsyo ng isang Indian travel agency na maaari nang bumisita ang mga Indian national ng walang visa sa Pilipinas, ay nagdulot naman ng pagkalito ang pinost nito na mapa ng Pilipinas kung saan makikita na mali ang pag-label nito sa ilang lugar sa bansa. Ang mga Pinoy netizen may kanya-kanyang hirit naman sa infographic na ito. May tugon na kaya ang Department of Tourism sa nasabing issue? Alamin sa report ni Rose Babiera.
Ang dapat eh simple ngunit nakakasabik na anunsyo na uwi sa pagkalito at pambabatikos mula sa mga netizen. Ito ang kinakaharap ngayon ng isang Indian travel agency na dapat ay magpapabatid lang naman ng impormasyon. Sa post nito, nagpakita kasi ang Ease My Trip ng mapa ng Pilipinas upang ibida ang mga tourist spots sa bansa na maaaring puntahan ng mga turista. Ngayong visa-free na ang mga Indian national sa bansa. Kasunod ito ng kasunduan ng dalawang bansa na ilunsad ang Reciprocal Visa-Free Travel Scheme at ibalik ang direct flight simula sa Oktubre, na bunga ng pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos para susugin ang partnership sa nasabing bansa.
Pero sa halip na ang magandang balita na ito ang mangibabaw, agad napansin ng mga netizen ang mapa na kasama ring pinost sa page ng naturang travel agency. Makikita kasi na mali-mali ang label sa lugar na itinuturo sa mapa. Halimbawa, ang Coron ay nasa Hilagang Luzon, ang Maynila nasa Panay Island at ang Sagada ay nakaturo sa Mindanao. Mabilis namang nag-react ang mga netizen sa tinawag nilang New Philippine Map. Ang isa, napatanong ng may pagkalito na para umanong may mali sa kanyang nakikita. Habang iba na mistulang napalapit sa kanilang mga lugar ang mga pasyalan na marahil ay hindi napupuntahan dahil sa tunay na distansya nito. Nagbiro na handa na sila agad itong bisitahin. Sabi naman ng isa, ito raw ay bahagi lamang ng kanilang marketing, anila para mag-trending ang page. Ngunit kahit ano paman ang dahilan, ang maling label ng mapa ay nakapagdulot na ng pagkalito na ikinabahala ng marami, lalo pat nasa halos 2 milyon ang followers ng naturang page. Marami ang tumawag sa Department of Tourism para hilingin na itama ito kasabay naman ng pagdelete ng post sa naturang page. At kagabi, naglabas na nga ng panibagong post kung saan naitama na ang mga label sa lugar sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, muling ginanap sa California, USA, ang taunang kompetisyon para kilalanin ang world's ugliest dog. Pero hindi ito para ipahiya mga fur baby, kundi upang mas lalong kilalanin ang uniqueness ng bawat isa. Kung sinong nanalo ngayong taon, kilalanin sa trending report ni James Galange.
Kilala ang mga fashion show upang ipakita ang kagandahan ng bawat isa at irampa ang mga sarili gamit ang mga magagarang damit kahit pa sa mga alagang hayop. Pero iba ang sitwasyon sa Santa Rosa, California sa USA kung saan imbis kasi nakilala ng pinaka-outstanding na fur baby, ang naturang fashion show ay para kilalanin pala ang world's ugliest dog. Ito ay isang taunang event sa nasabing lugar kung saan maaari mag-uwi ng cash prize at trophy ang hiranging mananalo sa naturang kompetisyon. Ngunit pagliliw ng mga lumahok na fur parent, ito hindi para ipahiya ang kanilang mga fur baby, kundi para i-showcase ang uniqueness ng bawat isa.
I think it's a nice validation of her unique style, but also, validation that she's not the ugliest dog. But we just celebrate how kind of cute and unique and wonderful she is.
Hinirang naman ngayong taon si Petunia, isang American Bulldog, bilang ugliest dog at nag-uwi ng $5,000 US o katumbas na mahigit 285,000 pesos at may kasama pang trophy. Daan-daang katao naman ang dumalo para saksihan ng naturang kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, naharap sa isang quiet emergency ang bansang Japan dahil sa patuloy na pagbaba ng kanilang populasyon. Ito kasing lumalabas sa kanilang datos para sa taong 2024, kung saan mas maraming naitatalang namamatay kaysa sa mga naipapanganak. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ikinababahala sa bansang Japan ang tila patuloy na pagbaba ng kanilang populasyon. Ito ang lumalabas sa datos ng 2024 ng Ministry of Internal Affairs and Communications, kung saan umabot lamang ng 680,000 ang naipanganak sa kanilang bansa. Ito na pinakamababang birth number ng Japan mula pa noong taong 1899. Mas mababa ito sa naitala namang 1.59 million deaths o bilang ng mga nasawi sa Japan sa kaparehong taon. Dahil dito, tinatawag itong quiet emergency ng Prime Minister ng Japan at nangako na magpapatupad ng mga programang nakatugon sa free childcare at flexible na working hours. Apektado rin ng problemang ito ang aging population ng Japan, kung saan 30% ng kanilang populasyon ay nasa edad 65 pataas na posibleng umangat sa 40% pagdating ng 2070 o katumbas ng 87 million citizens. Kaya naman marami ring bahay sa Japan ang abandoned na o wala nakatira na umabot na ng 4 na milyong tahanan sa loob ng 2 dekada. Samantala, umangat naman ang bilang ng mga foreign residents sa Japan na nasa 3.6 milyong residente, habang noong 2024 ay naglunsad din ito ng isang dating app bilang isang paraan upang mapataas ang kanilang national birth rate. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isang toy store sa California ang nabiktima ng pagnanakaw kung saan libo-libong dolyar na halaga ng mga rare collectible Labubu dolls ang tinangay ng grupo ng mga nakamaskara. Gumamit ang mga suspect na isang ninakaw na sasakyan at winasak ang loob ng tindahan bago tumakas. Ang mga pangyari sa report ni Mili Borja.
Nasa $7,000 o halos 400,000 pesos na halaga ng Labubu Dolls ang nanakaw sa isang toy store sa La Puente sa California. Ayon sa ulat, nakamaskara ang mga sospek at hinalungkat ang lahat ng mga gamit bago umalis sa gusali. Ayon sa toy vendor na One Stop Sales sa kanilang Instagram post, kinuha ng mga magnanakaw ang lahat ng inventory ng tindahan at winasak pa ang loob nito. Makikita sa CCTV footage ang grupo na nakahoodie at nakatalukbong ang muka habang nagbabasag at nagbabalot ng mga kahon. Gumamit ang mga suspect ng isang ninakaw na Toyota Tacoma na natagpuan agad pagkatapos ng pangyayari. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at wala pang dagdag na detalye na ibinibigay. Umapela naman ang tindahan sa publiko na tumulong sa pagkilala at paghuli sa mga suspect. Ang Labubu na likha ng Hong Kong-born artist na si Kasing Lung ay kilalang mga collectible item mahigit 10 taon mula nang i-launch ito. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, sa mundo ng K-pop, na-delay ang pagsisimula ng final show ng South Korean boy group na The Boyz sa Seoul. Ito ay matapos makatanggap ng reports ang kanilang team na may itinanim umanong bomba sa KSPO Dome kung saan gaganapin ang concert. Yan at ang iba pang trending showbiz balita, tutukan sa report na ito.
Dahil sa bomb threat, na-delay ang third day ng The Blaze concert ng K-pop group The Boyz sa KSPO Dome sa Seoul, South Korea. Sa report ng local media, agad pinalabas ang mga tao sa venue at nagsagawa ng inspeksyon ng mga otoridad upang mahanap ang sinasabing nakatanim na pampasabog. 2 oras din daw na delay ang show nang matanggap ang banta sa pamamagitan ng isang fax message na sinasabing galing umano sa isang Japanese international number. Humingi naman ng paumanhin ang agency ng grupo sa fans dahil sa pagkakaantala ng concert na matagumpay ding nagsimula makaraang matiyak na ligtas na ang lugar nang walang natagpuang pampasabog. Samantala sa iba pang balita, napasana all ang netizens sa ultimate fangirl experience ng veteran actress na si Charo Santos Concio. Ang ABS-CBN executive kasi ibang level ang kilig nang ma-meet ang South Korean superstar na si Hyun Bin aka Captain Ri ng mega-hit K-drama na Crash Landing on You. Pagbabahagi pa nga ng Maalaala Mo Kaya host, malaki raw ang naitulong sa kanya ng serye noong kasagsagan ng pandemya. Kaya naman aminado itong pinangarap masilayan ang kanyang number one oppa. Last August 8, ginanap ang first ever meet and greet event ni Hyun Bin sa Pinas. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.